Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Maganda ang enerhiya ng araw ngayon para sa mga Aries dahil sa araw na ito, mas magaling ang mga Aries na unawain kung ano ang mga pangangailangan ng ibang tao at ng kanyang sarili. At sa araw na ito, importante sa mga Aries kung ano ang kanilang relasyon sa iba. Meron mang mga tensyon ngayon sa iyong mga kasama, pero ngayong araw, mas maraming Aries ang hahanapin ang kanilang kalayaan at independence nila, yung hindi sila pakialaman ng ibang tao. At sa araw na ito, magaganda ang pagbibigay ng mga Aries ng oras para sa kanilang plano. At yung iba naman, nagkakaroon ng konting pahinga. At sa araw na ito, ikaw ay magiging mas romantic. Magaganda ang iyong mga ideya at very creative ang mga activity sa araw na ito. Medyo mataas ang iyong mga expectations sa kung ano ang iyong mga gagawin ngayong araw, pero napakaganda ng promise ng araw na ito. Dahil ngayong araw, dahil sa tulong ng malakas na impluwensya ng Venus at Buwan, sa araw na ito, makikita ng ibang tao kung ano ang iyong kakayahan, ano ang iyong lakas, at sa araw na ito, ikaw rin ay magaling sa mga boundaries. Yung kung meron mang mga tao na basta-bastahin ka lang, yung hindi ka nirerespeto, o kaya mga tao na kung ano-ano na lang ang ipinipilit sa iyo, ngayong araw magaling ang mga Aries na manindigan. At sa araw na ito, marami ka ring makuhang suporta galing sa ibang tao. Ngayong araw rin, magaling ang mga Aries na i-manage ang kanilang oras at ang kanilang mga responsibilidad. Sa araw na ito, mas maayos ang pasok ng pera kumpara kahapon at ang pag-ibig ngayong araw ay medyo katamtaman lamang kaya merong ibang mga Aries nagkakaroon ng tampuhan, alitan, yung iba naman okay lang ang kanilang pagsasama sa kanilang asawa at kapamilya. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay one, three, six, twenty, twenty-two at thirty-seven. Sa araw na ito, maraming mga Taurus ang napakaganda ng kanilang objective at marami rin ang mananalo ngayong araw. At sa araw na ito, ang ibang mga Taurus hindi masyadong pinapahalagahan ang kanilang mga makamit. Pero sa araw na ito, Taurus, kailangan mong unawain kung ano ang mga sitwasyon ngayon. Yung iba kasi medyo mataas ang kanilang expectation. Yung iba naman kulang sa pasensya ngayong araw, kaya naaapektuhan ang kanilang mood at lalo na ang kanilang mga responsibilidad. Maraming mga Taurus sa araw na ito na para bang nahahati sa kung ano ang direksyon na kanilang tatahakin, at kapag ito ay mangyari, baka kailangan mo lang, Taurus, ng konting break para makita mo talaga ng klaro kung ano ba talaga ang gusto mo sa iyong buhay. Medyo emosyonal ang ibang Taurus ngayong araw, yung iba naman nasobrahan sa pagiging lohikal, kaya medyo hati at kalat ang enerhiya ng araw na ito. Mahalaga na i-reorient mo ang iyong sarili sa kung ano talaga ang importante sa iyo. Meron ring mga Taurus na maaring magkaroon ng mga problema ngayon sa kanilang relasyon. Yung iba ayaw magpakumbaba at kahit na sila talaga ang mali ay ayaw humingi ng pagpapatawad. Yung iba naman ay ayaw lang tanggapin kung ano man ang punto ng kanilang mga kasama o kaya karelasyon. Kaya bantayan ang mga ito, merong mga pagtatalo sa araw na ito. Ang mood mo ngayong araw madali ring maapektuhan ng ibang tao kaya iwas ka muna sa drama. Pero malakas ang resistensya ng mga Taurus sa araw na ito, hindi kayo madaling mapagod. Ang pera naman ngayong araw ay mas maayos kumpara kahapon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay nine, eleven, twenty, twenty-four, thirty-six at forty-two. Mas mahilig naman ang mga Gemini sa araw na ito ng adventure at mahilig kayong gumawa ng mga proyekto sa araw na ito. Hindi kayo masyadong mapakali at marami sa mga Gemini ngayong araw hahanapin ninyo ang mga bagay na magpasaya sa inyo. Kahit na merong mga tensyon, merong pressure, ngayong araw ay mas magiging adventurous ka. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong sektor kung saan mas ma-enjoy mo ang iyong mga gagawin. At sa araw na ito, medyo hati ang mga Gemini pagdating sa kanilang personal interest at sa kanilang commitment sa isang tao o sa isang sitwasyon. Kaya ngayong araw, mahalaga Gemini, alamin mo kung ano ang positibo at negatibo sa isang bagay.
para ang iyong mga judgment ay hindi mo pagsisihan sa mga susunod na araw. Mas prangka naman ang karamihan sa mga Gemini sa araw na ito. Yung iba naman, napakataas ng kanilang standards ngayong araw. At yung iba, kailangan na maging maingat sa kanilang pananalita dahil ang mga taong nakapalibot sa inyo ay very sensitive, madaling magtampo, madaling masaktan. Pero marami sa mga Gemini ngayong araw, maganda ang inyong determinasyon na unawain kung anuman ang mga sitwasyon na inyong kinabibilangan. Ang mood ng, ng mga Gemini ngayon hindi masyadong maganda. Madali kayong maapektuhan ng ibang tao. Mababa rin ngayon ang pag-ibig kaya merong mga tampuhan sa araw na ito, merong iba na maari na gusto na na humiwalay at yung iba naman medyo padalos-dalos sa kanilang mga kagustuhan at baka lumayo muna sa kanilang kapartner. Yung iba naman medyo magastos sa araw na ito kaya bantayan na hindi kayo mapagastos ng sobra dahil sa hindi kayo happy o kaya marami kayong mga pinagdadaanan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay one, fifteen, twenty-four, twenty-eight, thirty-six at forty. Pakawalan mo ang mga bagay na nagpapabigat ng iyong puso, Cancer. Merong mga Cancer na parang nakasabit pa rin kayo sa kung ano ang mga nakaraan. At sa araw na ito, kailangan ninyong pakawalan ang mga ito at mag-focus sa kung ano ang inyong kasalukuyan at kung ano ang inyong mga plano para sa future. Meron kasing ibang mga Cancer, magkaroon ng mga plano na hindi matuloy o kaya ang mga relasyon na hindi na masyadong gumagana ay ipinipilit pa. Sa araw na ito, pakawalan mo kung ano man ang mga ambisyon na hindi na gumagana, ang tensyon at ang pressure galing sa ibang tao. Ngayong araw ay alamin kung ano ba ang magpasaya sa iyo at ano ba ang positibo para sa buhay mo. Maraming mga panahon sa araw na ito na ikaw ay makapagmuni-muni, makapag-isip ano ba talaga ang gusto mo. At sa araw na ito, malakas rin ang impluwensya ng Jupiter. At ang Jupiter, ito yung planeta na may kinalaman sa expansion, sa abundance. Marami kang mga iisiping positibo sa araw na ito. At ito rin ay may kinalaman sa paniniwala mo sa buhay para sa iyong pamilya.
At maganda naman ang mga bunga nito kasi ikaw ay marami kang maisip ngayon, mas maging determinado ka, lalong-lalo na sa aspeto ng buhay mo. Merong mga Cancer sa araw na ito na tuluyan ng kalimutan kung anuman ang kanilang masasakit na pinagdaanan, lalo na yung mga Cancer na binubuli ng ibang tao. Sa araw na ito, kayo ay manindigan at ipaglaban ang inyong sarili. Ang focus ng mga Cancer ngayong araw ay hindi lamang para sa kanilang sarili, kasama na ang mga plano nila para sa kanilang pamilya. Maganda ang pag-ibig ngayon, maganda ang romance energy para sa mga Cancer. Maayos rin ngayon ang mood ninyo at mas maayos ngayon ang pananalapi kumpara kahapon. Ang kailangan bantayan ng mga Cancer sa araw na ito ay ang inyong energy, physical energy. Madali kayong mapagod ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay nine, seventeen, twenty-two, thirty, thirty-five at forty. Malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong communication sector, Leo. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na mas maganda ngayon ang iyong pakikipag-usap sa ibang tao, maganda ang pili mo ng mga pananalita at ngayong araw ay medyo mahirapan kang mag-concentrate dahil sa araw na ito ay malakas rin ang epekto ngayon ng Jupiter sa iyong sektor. Maganda ang iyong kagustuhan ngayon na abutin ang mga pangarap mo, ang mga plano mo para sa iyong pamilya, pero mataas ngayon ang expectation ng ibang tao. Kaya nagkakaroon ng pressure para sa iyo na mas maging maayos sa iyong trabaho at pagtuunan ng pansin ang iyong mga obligasyon sa buhay. Sa araw na ito, ang mga Leo ay mas maging creative, mas inspired kayo, magiging malalim rin ang inyong pag-unawa ngayon sa kung ano ang mga pinagdadaanan ng ibang tao. Maganda ang inyong compassion sa araw na ito, maging sa mga estranghero ngayong araw ay hindi kayo nag-aalinlangan na tumulong. Ang mga Leo sa araw na ito, mas objective, mas fair kayo, wala kayong mga pinapanigan o kaya mas sinusunod lang ninyo kung ano ang sa tingin ninyo ang tama. Medyo mababa ang enerhiya ngayon ng pag-ibig, ang romance energy para sa mga Leo, kaya bantayan ang mga hindi pagkakaunawaan, ang mga pagsiselos at tampuhan ngayon sa isang relasyon. Pero sa araw na ito, magaling ang mga Leo sa inyong pagtulong sa ibang tao, hindi kayo napapagod at mas maayos ang pananalapi ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay nine, fifteen, twenty-six, thirty, thirty-nine at forty-four.
Maganda naman ang awareness ng mga Virgo sa araw na ito dahil medyo ngayong araw mahilig kayong mag-obserba. At sa araw na ito makikita ninyo ang mga bagay na dati hindi ninyo masyadong napapansin. Ngayong araw rin, hahanapin ng mga Virgo ang mga bagay na madaling i-predict. Yung mga bagay na parang kabisado mo na, alam mo na kung ano ang sasabihin o ano ang mangyayari. At ngayong araw, hindi kayo mapakali kasi sa araw na ito, parang gusto mo lang siguraduhin na ang pamilya mo ay matutugunan ang pangangailangan. At sa araw na ito, ang mga Virgo, naaakit rin kayo sa mga bagay na medyo mahihirap. Mas na-challenge kayo kapag hindi kayo masyadong sigurado kung ang iyong mga gagawin ba ay magtatagumpay. At hinahanap ninyo ang adventure, parang hinahanap ninyo yung excitement. At sa araw na ito, pagdating naman sa iyong pag-ibig, ngayong araw, mahilig kang makinig sa kung ano ang opinion at payo ng mga taong mahal mo. Ang pera ang kailangan bantayan sa araw na ito, Virgo. Katamtaman lamang ang pasok nito, kaya siguraduhin na ang mga bayarin ay natutugunan at hindi ka madaling mapagod ngayong araw. Pero sa araw na ito, madali kang maapektuhan sa kung ano ang mood ng ibang tao. Kaya makatulong sa iyo ngayong araw kung dumistansya ka sa mga madramang tao, mga tao na naghahanap ng problema. Ang pag-ibig ngayong araw ay maganda para sa mga Virgo at sa araw na ito, ang iyong energy ay sobra-sobra, parang gustong-gusto mong gumawa ngayon ng iba't ibang mga aktibidad. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay seven, eleven, twenty-four, twenty-eight, thirty-four at thirty-nine. Maganda naman ang enerhiya ngayon ng mga Libra dahil ang mga Libra sa araw na ito, focus sa inyong kalusugan, sa inyong pag-aari at sa mga bagay na nagpapasaya sa inyo. At maganda ang inyong mga inspirasyon sa araw na ito dahil natural sa inyo na magpasaya, natural rin sa inyo na ma- makadiskubre ngayon ng mga bagay na makatulong sa iyong ma-impress ang ibang tao o kaya mapalago mo kung anuman ang mga maliliit na negosyo o inspirasyon ang iyong pinanghahawakan sa araw na ito. At ngayong araw, napakaganda ng romance energy ng mga Libra. Meron mga Libra na magsimula ng bagong relasyon sa araw na ito. Meron ring mga Libra na maari na mabuhay ulit yung mga nananamlay na na relasyon, lalo na sa mga mag-asawa. At sa araw na ito, katamtaman lamang ang pera, pero magaling ang mga Libra ngayon na i-manage ang kanilang mga mapagkukunan, ang kanilang kung saan sila makakuha ng tulong, at maganda ang inyong connections ngayong araw. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Libra. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw magiging malawak ang iyong understanding sa ibang tao. Ngayong araw, medyo mahaba ang iyong pasensya at sa araw na ito, ikaw ay very independent. Hindi ka masyadong umaasa ngayon sa ibang tao, hindi mo inaasam na ikaw ay masuportahan kasi sa araw na ito, pakiramdam mo, kayang-kaya mo ang iyong mga gagawin. At ngayong araw, kahit na merong mga disagreements ngayon, ngayong araw, ikaw ay magiging palaban dahil gusto mo lang mag-explore, gusto mo lang i-enjoy ang araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay seven, sixteen, eighteen, twenty-nine, thirty-three, at thirty-five. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Scorpio dahil ngayong araw maganda ang progress ng mga plano ng mga Scorpio. Maganda rin ang pag-focus mo sa araw na ito. Ikaw ay mas maging seryoso at vina-value mo ang iyong oras at ang iyong effort ngayong araw. Mas aware ka rin sa kung ano ang mga nagaganap sa kapaligiran at mas maganda ang pasensya ngayon ng mga Scorpio. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong sektor. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na makapagpahinga ka, makapag-isip ka patungkol sa iyong trabaho at sa iyong kalusugan. At kahit na medyo busy ang mga Scorpio sa araw na ito, maganda ang pagtanggap ninyo sa mga trabaho at challenges. Ngayong araw, mahanap ninyo ang tamang balanse sa pagsusumikap at sa pagpapahinga. Meron ring mga emotional renewal sa araw na ito kasi ngayong araw, mas maunawain ang mga Scorpio. Kaya kung meron mang mga tao na nagkakamali, nagkakaroon ng mga kahirapan o kaya mga problema, ngayong araw magaling ang mga Scorpiong mag-adjust. Mas practical kayo sa araw na ito at matulungan kayo ng enerhiya ng pag-ibig ngayon na harapin ang mga minor challenges. At sa araw na ito, ang mga Scorpio ay maayos naman kayo sa pag-handle ng inyong pera Maganda ang suportang makuha ninyo sa ibang tao, maganda naman ang mga mood ng Scorpio ngayong araw, pero yung iba mabilis mapagod sa araw na ito. Kaya huwag sobrahan, Scorpio, ang iyong mga trabaho ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay nine, sixteen, twenty-two, thirty-three, thirty-eight at forty-three. Palaban naman ang mga Sagittarius sa araw na ito. Makuha ninyo ang malakas na impluwensya ng buwan na makakatulong sa iyo, Sagittarius, na mas maging happy ka ngayon dahil mailawan ngayon ang iyong sector of dreams. Kaya sa araw na ito, mas mapagtuunan mo ng pansin ang iyong friendships at ang iyong mga connections sa ibang tao. Malakas ngayon ang pag-focus ng mga Sagittarius sa kanilang personal life at mas mabalansin ninyo ang inyong oras, ang interest ninyo, lalo pa na ngayong araw positibo ang inyong mga pananaw. At iwasan lang, Sagittarius, ang mangako ng sobra kasi ang enerhiya ng araw ngayon parang mapalaki ang iyong mga expectation, kaya baka makapagbitaw ka ng mga pangako na hindi mo naman kaya. At sa araw na ito, maganda ang kagustuhan mo na maging payapa lang ang iyong mga connections ngayon sa ibang tao. Positibo ngayon ang mga pananaw, kaya magaganda ngayon ang mga desisyon na iyong gagawin. Pero kailangan mong maging matatag sa araw na ito. Merong mga tao na mahal mo pero magdadala ng problema sa iyo. Maaring ito ay mga kapatid o kaya magulang o kaya asawa mo, mga anak. Kaya bantayan lang ang mga ito. Merong mga hindi pagkakaunawaan ngayong araw. Pero maayos ngayon ang iyong energy at hindi ka madaling mapagod sa araw na ito. Maayos rin ngayon ang pasok ng pera kumpara kahapon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay four, thirteen, eighteen, twenty-one, twenty-seven at thirty-nine. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Capricorn dahil ngayong araw ang focus ng mga Capricorn ay nasa kanilang responsibilidad. Kaya mas lalo kayong hinahasa ninyo ang inyong skills, ang inyong talento, at maganda ang concentration ninyo pagdating ninyo sa inyong trabaho. At ngayong araw, magaganda rin ang iyong mga pakikipag-usap at sa araw na ito ay magaling ka na parang makipagkompromiso ngayon sa mga decisions na iyong gagawin. At sa araw na ito, nagkakaroon ka ng karagdagang encouragement dahil sa focus mo sa iyong mga prioridad.
Malakas rin ang epekto ngayon ng Jupiter na nagdadala naman ng pagiging positibo ng iyong mga paniniwala at ng iyong growth. At sa araw na ito, ang focus mo ay nasa iyong pamilya. Ano man ang mga problema ng pamilya, ang mga pinagdadaanan ng mga taong mahal mo, ang mapagtuunan mo ngayon ng pansin. Mas maging aware ka rin sa araw na ito sa kung paano mo pasayahin yung ibang tao. At ngayong araw, malakas ang tentasyon, Capricorn, para makahanap ka ng mga pamamaraan na parang mabilisan sa solusyon ng mga problema. Kaya bantayan lang ang mga ito na hindi ka mapahamak. At sa araw na ito, pagtuunan mo rin ng pansin ang iyong kalusugan. Maraming mga Capricorn na napapabayaan ang kanilang kalusugan, ang tamang pahinga dahil sa kanilang trabaho. At sa araw na ito, maganda naman ang pag-ibig, kaya maganda ngayon ang suporta na makuha mo sa ibang tao. Pero napakababa ng iyong energy ngayong araw, kaya maaari kang magkasakit kung ikaw ay hindi magpahinga ng maayos kasi yung ibang mga Capricorn nagkakaroon ng kakulangan ng tulog. At ang pera rin sa araw na ito ay nagdadala rin ng problema, kaya ayusin ang iyong mga prioridad sa buhay. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay eight, eleven, nineteen, twenty-one, thirty-five at forty-three. Mas emotional naman ang mga Aquarius sa araw na ito, pero palaban kayo ngayong araw. Malakas ang inyong fighting spirit. At maganda ang araw na ito dahil nakikipagkonekta ka sa ibang tao, nakikinig ka sa kung ano ang kanilang mga payo, at ang mga medyo tense na sitwasyon ay mas malampasan mo ito dahil sa tulong ng ibang kaibigan. Ngayong araw, ang dami-daming pagpipilian ng mga Aquarius, kaya medyo mahirap kayong gumawa ng desisyon ngayong araw dahil sa ma-overwhelm kayo sa mga bagay na dapat ninyong unahin. At malakas ang impluwensya ngayon ng Venus na nagdadala ng enerhiya ng pag-ibig, at malakas rin ang impluwensya ng Jupiter na nagdadala naman ng pagiging positibo mo, ng pagiging understanding mo. Kaya sa araw na ito, maganda ang kombinasyon ng dalawang ito dahil ngayong araw, mas mapagtuunan mo ng pansin hindi lamang ang iyong sarili, kung hindi pati ang pangangailangan ng mga mahal mo sa buhay. Medyo emotional nga lamang ang mga Aquarius ngayong araw at mas makita ninyo kung ano man yung mga restrictions, ano man ang mga hadlang. Ngayong araw, mabilis ring mapagod ang mga Aquarius, kulang sa tulog, kulang sa pahinga, o kaya nauuna na naman ang mga anxiety at nauuna ang mga pangamba.
Sa araw na ito, katamtaman lamang ang pag-ibig, kaya siguraduhin na mapag-usapan ng maayos anuman ang mga problema. Ang pera, Aquarius, kailangan mong bantayan, huwag gastos ng gastos o utang ng utang, da, baka hindi mo na mabayaran ang mga ito. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay five, ten, eleven, fourteen, twenty-three at thirty. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Pisces dahil malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Pisces. Makapagmuni-muni ka kung ano ba talaga ang importante sa iyo at mapagtuunan mo ng pansin ang iyong passion ngayong araw. Maganda ang kombinasyon sa sektor ng mga Pisces ngayon dahil malakas ang impluwensya ng buwan, ng Venus at ng Jupiter. Ang, ito ang mga enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw klaro sa mga Pisces kung ano ang mga dapat unahin, ang mga priority ninyo. Ang Venus, nagdadala ito ng enerhiya ng pag-ibig kaya mas loving ka, mas showy ka, at mas swerte rin ang mga Pisces ngayon pagdating sa kanilang pag-ibig. At meron kayong makuhang suporta at pagmamahal galing sa mga tao na nakapalibot sa inyo. Ang Jupiter naman, ito ang magdadala ng magandang impluwensya sa iyong isip, sa iyong desisyon dahil mas positibo ang makikita mo ngayong araw. Kahit na merong mga problema, mas magiging palaban ka at mas magustuhan mo na ipaglaban ang iyong mga pangarap sa buhay ngayon o kaya mas subukan pa kung ano man ang iyong mga plano. Maganda ang transformation ng mga Pisces sa araw na ito. Ano man ang mga galit, ano man ang mga tampo, ay maari na matunaw sa araw na ito dahil mananaig ngayong araw ang enerhiya ng pag-ibig. At sa araw na ito, ang pera ay kailangan mo pa ring bantayan, Pisces. Katamtaman lamang ito, madali ka ring mapagod ngayong araw, kaya wag mong masyadong i-push ang iyong katawan. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay five, eight, fifteen, twenty-three, thirty-five at forty-one. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!